Good morning, biyaheros and beshies! Nakadalaw na ba ang lahat? Siguro naman ang lahat nga ay nakadalaw na sa sementeryo. Maaga nga ako ang nagising noong November one dahil pinagsusupot nga ako ni Inang ng kanyang nilagang mani. Nabili nga namin ito sa may naglalako dito sa amin. Siyempre naman ayaw naming magutom. Dito nga pala kami sa Sibul Cemetery. Dito nga ang aming mahal na ama at ang kanyang at ang nanay at tatay niya rin ay nandito din. Mga iba rin niyang kapatid at mga asa-asawa nila ay nandito nga din. Meron nga kaming dalang ice box at mga pagkain. Dahil syempre mukhang hanggang hapon kami dito. At syempre si Inang hindi yan magpapatalo at may baon pang ang Zonrox. Alam niyo ba, story time lang, dati nga ay wala pang pinto ang C R namin na yan. Napagdesisyonan nga nila Inang na palagyan ng pinto dahil nga pinaglulunggaan niya ng mga adik. Tuwing pupunta nga kami ay merong mga foil. Diyos mio, pati ba naman po sa sementeryo. Nga rin namin itong aming folding chair para nga may maupuan si Inang. Dahil nga marami ding nagpupuntang tao dito. Siyempre, may baon nga ring tubig. Sabi ko nga kay Inang ay niluglugan ba ng mabuti dahil may adlo yun. At inaya ko nga ang pinsan ko para bumili nga kami ng aming makakain. Dahil hindi nga po pwede na ako ay walang mangangata. So napapansin ko nga, pakonti ng pakonti na nga ang tao dito sa sementeryo taon-taon. Nung nakaraang taon kasi talaga ay sobrang daming tao at siksikan dito. Ngayon ay medyo maluwag pa naman kumpara sa mga ganitong oras nung nakaraang taon. At ay kapag ka mga ganyang oras ay sobrang traffic na dito. Dito nga namin napagdesisyonan na bumili sa Alfamart sa Tartaro. Wala naman kaming ibang bibilin dito kundi yelo at mga tinapay. Kaya lang mukhang nang-aakit nga ang mga inumin. Abaan na matapos nga ang liquor ban, abay nagbalandra nga ang mga alak. Samantalang nung nakaraang araw ay hanap kami ng hanap, bawal naman. Kaya lang ay bawal nga yan. Baka ma-Armalite nga tayo ni Inang. Kumuha nga lang ako ng yelo para ilagay sa ice box. Siyempre, para malamig yung mga bibili naming juice. Init nga ang panahon at masarap nom ng malamig na juice. Nagtitingin-tingin nga ako ng hopya kaya lang Diyos mio, napagkamahal, fifty-two. Kaya nga, eto na nga lang piyaya ang napili ko. Tuwing mapupunta talaga kami ng Alfamart ay lagi ako may bit-bit na piyaya. Sarap na sarap talaga ako dyan, lalo na yung ube. At syempre, kumuha nga din ako ng banana bars. Masarap nga rin pala yan, parang banana cake. Mukha nga rin masarap yung Nissin wafer. Uy, may ding-dong. Di ko na nga kailangan magbalat ng mani dito. Kaya naman kumuha na nga pala ako ng tatlo. Ng apat. Di ko na nga mabitbit kaya naman kumuha na nga si Tintin netong basket. Bali limang dingdong na nga yung kinuha ko. At syempre naisip ko nga ay bumili na din ng mga sesto. Para naman may silbi yung yelong binili namin.
Mukhang napakasarap nga ng mga flavors. At ang una ko ngang nakita ay orange. Alala ko tuloy nung kinder ako ay lagi akong may baon niyan. Kumuha nga ako ng limang orange, limang apple, limang grapes at dalawang guyabano dahil gusto ko ngang matikman ng guyabano. Marami nga rin akong pinsan na pupunta doon kaya dinamihan ko na din ng mga sesto. At syempre, C two ang favorite ni Bebu. Kaya naman kumuha ko ng isa. Pagkatapos nga namin sa mga juice ay pumunta naman kami dito sa mga pampabulate. Ang mga sitsirias. Syempre, hindi mawawala ang bubong, ang aking favorite. Kaya lang meron talagang nakaakit ng pansin ko. Meron nga bagong pakulo ang bubong. Meron nga silang with malunggay at iba't ibang flavors. Kaya naman mamaya ka sa akin. Kumuha na nga rin ako ng mga clover. At nakita ko nga itong Chuckie. Nung bata nga ako ay madalang lang akong makakain nito. Kaya naman ngayong lumaki na ako ay malaki na din yung binibili ko. Pero naman hindi nga ako mabibitin. Hoy, makainom pala. Kainin mo yung Chuckie. Sige. Hindi na nga rin kami magtatagal dahil kakain na nga kami ng tanghalian dahil alas dose na nga. At medyo nagugutom na nga rin ako. Hinabol ko nga pala etong Yakult. Syempre, para okay ka ba chan? Bumili na nga rin pala ako ng wipes dahil hindi nga ako mabubuhay ng wala yan. Syempre, hindi na nga kami nagpaligoy-ligoy pa dahil nga nagugutom na ako. Eto nga ang aming baon. Nagluto nga pala si Inang ng adobong sitaw at adobong manok. Siyempre, eto nga ang bago naming pinsan, si Kulot, ang tagapalaman ng tinapay. Kung meron ngang Sara na tagabalat ng patatas, siya naman ay tagapalaman ng tinapay. Marami-rami na nga ring tao dito at nagsimula na nga akong kumain dahil mag-aalauna na nga ata ng hapon ito. Kung di nyo nga maitatanong ay malala pa nga sa Girl Scout si Inang. Malayo pa nga lang ang event ay naghahanda na yan talaga. Kaya naman talagang napakaswerte nga namin kay Inang. Di ka nga mamamroblema ng pagkain. Siyempre pagtapos ko ang kumain ay titikman ko naman etong Zesto na guyabano. Kung napanood nyo nga yung video ko nung tumikim ako nito, ay oo nga, totoo nga, lasa nga siyang guyabano. Kung hindi ka nga maarte at naglilihi ka nga sa guyabano ay pwedeng pwede na to. Kalasang-kalasa naman siya ng guyabano, kaya wag ka nang mag-alala. Ito nga ang patunay na kapitbahay nga lang si Inang, pagbalik niya ay may uwi na siyang menudo at pansit. O diba? At syempre, eto nga parating na nga ang mga mangangain. Eto nga pala si Bebo at si Jobin. Nakakatawa nga dahil napakarami na ngang bulaklak ni Ama. At syempre, hindi nga rin nagtagal, hindi na nga rin napigilan ni Bebo at ni Jobin na kumain. Inubos na nga nila ang pansit at menudo na galing sa kapitbahay. Kadalasan nga ay alam nyo ba tuwing November one ay nagkikita-kita nga pala ang halos lahat ng pamilya. Para na nga ding mini reunion ito dahil nga karamihan ay nasa trabaho at may kanya-kanyang pamumuhay. Siyempre, shout out nga rin pala sa mga tita kong magaganda, si Tita Fe, kay Jolina, at syempre, sa mga bisita nga palang nandito.
At syempre kay Ninang Lina. Naalala ko nga syempre sila Pinsan Ros Ros at si Tita Rosalina nasa New Zealand na nga ngayon. At bakit nga malungkot ang beshi ko? Kung mapapansin nyo nga ay nandito nga pala kami sa third floor. For the first time ay ngayon nga lang kami nakaupo at nakahiga dito sa tuktok. Dito kasi ay medyo malamig-lamig kesa doon sa may babang part. Kahit nga papano ay makulimlim at medyo pumapasok ang hangin dito sa taas. Kaya naman titikman ko na nga ang sinasabi ko kanina na Nova. Ang bagong flavor ng bubong.
New Nova! Tikman natin to. Nova Greens. Nakalagay. With real malunggay. Tapos may flavor pa siya sweet corn. Tapos ito yung isa, nacho cheese. Try natin ito. Natin kung masarap. Ganyan yung itsura niya. Mukhang may ano, may malunggay.
Ayan. Wala nga, malunggay.
Parang wala namang pinagbago.
Nova pa din.
Nova pa din. Hindi ko nalalasahan yung malunggay. Fake news. Try natin ito, ano? Sweet corn.
Oh, wala naman.
Wala, hindi. Parang meron siya mga itim-itim. Parang iba yung lasa niya.
Ano lasa?
Parang sweet corn na bilog-bilog.
Matamis ah.
Parang kami. Ang tamis-tamis. Sarap. Sarap siya. Sarap siya.
Lagyan mo na lang ng copyright.
Gusto ko to. Gusto ko to.
Gusto ka ba?
Ano dito? Mas gusto ko yung sweet corn. Hindi.
Wala. Bye-bye.
At bago nga matapos ang aming araw ay dumating nga pala itong Bebe Anya. Sobrang cute nga ng kanyang outfit. Siyempre magpapahuli ba naman ng Kuya Atcheng? Nagti-trick or treat nga siya. Wala naman kaming dalang candy. Gigil na gigil nga ako sa bata nito at buti nga ngayong araw ay hindi naman siya nag-iiyak. Mukhang makakasundo nga niya ang kanyang mga tito at tita. Medyo nagtataka nga lang siya siguro sa lugar kung nasaan siya. Bakit nga naman ang daming kandila? Siyempre hindi na nga ako nakatiis at kinuha ko na nga itong bebe na to. Binigyan ko nga siya ng wafer at mukhang good mood nga siya. Kaya parang may mali. Sinusubuan niya nga ako kaya lang parang sinasalaksak niya nga. Hindi ko nga alam kung talagang binibigyan niya ako o sadya talagang gusto niyang salaksakin yung lalamunan ko. Ewan ko ba, kailan nga kaya ako magkakalaruan ng ganito?
Anya, topi ka ba, Anya? Anya?
Eh, akala mo talaga maraming pabili ng diaper. Siyempre, hindi nga matatapos ang araw na to nang hindi napipicture ng Bebe Anya.
Pakita mo yung costume niya. Wow, ganda naman ni Anya.
Siyempre naman, napakaganda ng kanyang outfit.
Wow.
Buti nga at nasa good mood din siya. Yun lang, Biyaheros and Beshies. Thank you for watching. Sana ay nag-enjoy kayo sa inyong munting bakasyon. Lagi po kayo mag-iingat sa inyong mga biyahe. Bye!